Sa kasalukuyan, hindi naman po siya related sa eleksyon. Yung issues patungkol na, na naandoon, na hinihearing ngayon sa ating Senado, wala po ito patungkol sa eleksyon. Kaya lamang, ang atin is mas maganda na ina-anticipate natin ang kahit na anong eventuality na pwedeng mangyari. Ang sa amin lang po, sana hindi mapigilan yung pagboto ng ating mga kababayan magmula sa kung saan sila naandun ngayon papunta sa mga sa lugar kung saan sila boboto. Alam niyo po, ang polling places kasi o yung eskwelahan kung saan sila boboto ay limang kilometro ang layo doon sa kung nasaan sila ngayon. Uh, miyembro man sila uh, o hindi ng mismong uh, grupo na pinapatungkulan. So, ang, sini ang ating pong dapat masigurado, dapat magmula sa kung saan sila naandon papunta sa eskwelahan, dapat maayos at makakaboto sila ng walang pressure, ng walang uh, dikta ng kahit na sino, at uh, the same time, base sa kung ano yung kalooban nila. Yun, yun yung issue lang sa, sa Socorro. And that's the reason why the Commelec is monitoring closely, closely the development in uh, Socorro and, and likewise yung hearing dyan sa Senado. In fact, again, I would like to reiterate, I, I ask, respectfully, I ask the regional director ng P N P na kasalukuyang uma-attend din sa hearing sa Senado, na ang sabi ko, kung sakasakali lang na matapos na maaga ang pagdinig doon, baka pe pwedeng makausap ko. Whether ako ang pupunta o baka pwede maimbitahan dito sa Commelec, yung lahat ng involved na ipinatawag doon sa hearing. Willing na willing ako, willing nga akong pumunta sa Socorro nung isang araw, pero willing na willing akong makausap sila upang maipahayag ko yung sentimiento ng Commelec na sana anuman po yung mga ibang issues na nagkalat dyan at uh, nalalaman ng ating buong bansa, sana po hindi maapektuhan ang halalan at uh, pagboto ng ating mga kababayan. Otherwise po, the Commelec will have to enforce the law and the Commelec will have to utilize all the resources and the, uh, the powers provided for by the Constitution to ensure lang that the right of suffrage is protected.